Grabe yung daan guys. Oh. Napaka-steep niyan. Woo. Not recommended ko talaga dito. Pero grabe yung view. Hello, what's up mga ka-James? Ayan, so we're, may pupuntahan kami ngayon. Uh, isang underrated or hindi kilalang kuweba. So paakyat na kami doon sa tinatawag nilang Mount Wakar, Mawak Wakar. So yung tour guide namin, ayan po naguna, yung naka naka green. So bali kasama ko yung kapatid ko. Ayan, so kung gagawin namin doon, hopefully makarating kami ng safe doon sa taas. Sabi ng napagtanungan namin, sa nasa around two hours yung uh, paglalakad bago natin marating yung Mount Mawak Wakar, which is andun po yung kuweba. So let's go guys, samahan nyo kami. Yung kasama namin, oh. Adventure. Ayan, ganito yung daan dito, paakyat. So kung hiker ka, basic lang to sa'yo. Pero kung beginners ka, I highly suggest na magdala ka ng tubig. Uh, kagaya ko, hindi ko masyadong ano sa hiker, medyo hinihingal na ako. So nandito pa kami sa paanan ng bundok. Ayan, ito yung daan. Ayan, mabato-bato. Kasama namin yung tour guide namin na una. Ah, grabe guys, hiningal ako. Tinanggal ko yung damit ko kasi medyo nahihilo na ako. Medyo malayo pala yung ano, lalakarin. Ako na yung nahuli. Yung mga kasama ko nauna na. Ito yung daan, oh. Ako na mag-isa dito. Ayun oh. Yung daanan. May daan naman pero halatang ano, matagal nang hindi nadaanan ng tao.
Guys, uh, ayan o. Second station namin.
Yung da ngamin, hindi nakita ngamin ko ano.
Grabe, di ko in-expect yung daan.
Hindi sa lumangkit, hindi ako magpaka
Ubos lahat yung pots ko sa katawan. <laughs> Grabe.
kapitan.
Ayan, sa sobrang tagal nang walang umakyat dito mga Gems. Gumagawa pa kami ng daan. Ayan o. Medyo matagalan tong hiking namin. Ayan, ito mga ka-Gems. Ito yung dinadaanan namin.
Yung mga kuweba yan.
Nakakatakot to, ang lalalim ng mga butas.
Hindi pa yan ang tunay.
Yung mga kasama ko nauna na.
Pasilip lang na sa mga kuweba.
Grabe yung daan guys.
Parang ko eh. Ano yung bundok na gumuho? Maraming bato. No.
Grabe yung dinadaanan namin oh. Katakot, ang lalalim pa naman yan. Malalim yan guys. Natabunan lang ng mga dahon ng kahoy.
Ah.
Guys, kung pupunta kayo dito, hindi ko recommended kung dadaan kayo dito. Kung possible may ibang route, doon kayo sa ibang route. Grabe dito ang daan oh. Ay, mga malalaking tipak ng bato na malalim yung butas. Ayan. Mahulog ka dyan, ayan oh. Doon ka sa ilalim, malalim yan. Natabunan lang ng mga ano na dahon. Yung mga kasama ko, ayan oh. Nauna na. Hello mga ka-Gems oh. Sa daan may nakita kaming ano dito, rock formation. Yan oh, ganda. Tara natin lapitan, baka makahanap tayo ng kwan. Ancient. Kakaiba yung mga ano dito, mga baging dito guys oh. Lapitan natin ng konti to. Baka makahanap tayo ng mga ancient writings dito. Wait lang. Ano kaya yung butas na yun guys oh. Eh. Ancient symbols ata to.
Parang nga. Guys, parang may naispatan tayong ancient ano, sinaunang simbolo. Ayan. Ayan guys. Naka-engrave siya dito sa rock formation. Ganda. Grabe guys, hindi ko in-expect na ganito yung daan. Ubos yung lakas ko. Ito yung daan oh. Kami pa lang ata ng unang tao dito talagang nag-hiking dito. Uh, nasa kalagitnaan kami ng ano, gubat. And nakikita na namin yung rock formation dun sa taas. Ayan oh. Hopefully nakikita ninyo guys. Ayan oh. Ayan. Grabe yung nadaanan namin. Ang lalaki ng mga bato guys. Tapos ano, ang lalalim ng mga bitak. Ayan oh. Delikado kung mahulog ka dito no. So far ito yung pinakamahirap na adventure na nasubukan ko. Grabe. Ubos ng lakas ng tuhod ko dito guys. Ano kasama ko.
No.
Kaya pala siya guys tinawag na ano, Mount eh, Wakwakar. Kasi nawarwar yung daan. Wasak. Wasak-wasak yung daan eh. You know, kung kami galing. Ayan. Yan, dadaanan namin yan.
Hmm. Yung pukpok.
At yun pa yung mountain peak niya. Lapit lang yan sa camera pero malayo pa yan. Tsaka yung daan, grabe. Challenging. Not recommended. Unless ma, ano, may daanan talaga. Delikado ito sa mga hindi sanay mag-hiking.
Oh, bago lang yun.
May mga kuweba-kuweba pa dito. Yan. Sabi yung paligid. May mga bato dito parang nahulog galing dun sa taas. Kaya pala tinawag siyang Mount Mawak Wakar. Talagang nawarwar yung mga ano dito, mga daanan at saka bato. Yan dito guys, oh, may nabuo nga calcite formation. So calcite or ano, stalagmite. Parang ano, parang isang part ng kuweba guys na nasira kasi I think itong bato na to galing sa taas. I think stalagmite ito. Yan siya guys, oh. Yan siya. Kuweba, oh. Grabe yung daan mga ka-James. Ito yung pinaka worst ever nga daan na nadaanan ko. Ha, kasama ko. Challenging. Grabe ka challenging yung daan. You know. Mula dito makikita yung buong ano, buong Batac. You know. Uh, grabe init. Grabe yung daan guys. Oh. Napaka-steep niyan. Uh. Not recommended ko talaga dito. Pero grabe yung view. After of two hours of torture, ito, ganda. Pero yung tour guide namin, doon kami pinadaan. Pero hindi ko recommended, grabe oh. Kita nyo naman. Pero ganda ng view.
Ganda ng view. So, grabe yung daan. You know. Ito yung daan namin guys, grabe. Ayun o. Grabe yung daan guys. Hamakin ng lahat. Para lang sa adventure. <laughs> Grabe guys.
Kuha ka ng kahoy.
Dito na kami sa pinaka-peak ng Mount, ano ba yun? Wakwakar. Wakwakar. So, ang ganda ng view dito kaso ano lang, maraming obstacle na mga kahoy. Wow, sige. Grabe guys. Ah. Grabe yung nasuotan namin na trail guys. Dito sa Mount Wakwakar. Grabe yung daan oh. Ayan, butas yan, napakalalim. Ayan oh. Nanginginig na yung tuhod ko, grabe. Worst trail ever talaga to. Hindi na to maulit guys, promise. Ayan guys, kasi umuulan na. So time natin mag-alaunan na rin. So unfortunately hindi namin hahanap yung kuweba. So sabi ng tour guide namin, kailangan na namin bumaba kasi babagsak na yung ulan, ay mas delikado dito yung daan. Kasi as you can see oh, super steep yung daan and anytime pwede may mahulog na bato. As you can see oh. Kaya no choice, ayun na yung kasama ko ng unan sa baba. So so far hindi na ako babalik dito guys, promise. Napakahirap yung daan. So thank, thank you guys for watching. So pasensya na, hindi ko na pakita sa inyo yung mismong kuweba. Kasi hindi na pinahintulutan siguro ni Lord na makita natin yun. So yun, yun lang. Thank you for watching.